Taas.
Ito mataba ito yan. Kaya na mataba oh.
Pili na kayo, ma'am.
Walang malaki.
Bangos daw. Ito, one hundred ang kilo.
Bangos, maganda.
Kasing ganda mo.
Kasing ganda natin dalawa.
Ano, ibigay mo yung atay sa kanya.
Ito, magkano rin kilo?
one sixty lang po.
one sixty lang din.
Dagupan, sariwang sariwa, batang bata.
<laughs> Ay, alimasa.
Yeah, ayan na, sapul ka na.
Magkano tumpok niyan, Nay? Ah, one hundred. Bawat tumpok niyan. Yan, marami tayong mga isda rito, mga kabindor. Ayusin mo, bata.
Ibiakot pa yung ulo, tay.
May tahong tayo rito. Magkano isang ganto, Nok?
Tandaan lang po.
Ayun, one hundred lang yung kanilang ano, isang lata. Tahong baklad. Baklad. Yan, dalagang bukid. one hundred yung tumpok. Eh, kuya, daan lang. May fifty pesos din ang isang plato. Yan, may pandaing sila. one forty tumpok. May bangus pandaing din sila. Yan, mayroon din silang dalagang bukid. Magkano tumpok dito, Kuya Loloy? one hundred lang din.
Ah, one forty, one forty.
Yung bibi pusit mo?
Daan, isang plato.
Sandaan, isang plato. Yan, may one hundred din ang kilo. Yellow pin. Meron din tayong galunggong balsa, one hundred ang isang tumpok.
Yung, yung bag ni mo, Yung bang mo, suli, banana sa may
Mayroon din tayong one hundred ang tumpok kabasi. Mayroon din fifty pesos. Ayan, may bibi pusit, one hundred din ang tumpok. Shout out. <laughs> Ayan, meron din siyang sandaan ang isa. May fifty pesos, eh, seventy isa. May sapsap. Ayan, bangus ni Kuya Romy. one forty ang tumpok. Daming bangus. Ayan, meron tayong hubad.
Lagyan mo ko si Juno.
O, ayan, thirty. Ayan, thirty na lang yung kanyang tumpok.
Walang tag.
<laughs> So, nandito na naman ako, Lex. Yan, yung yellow pin, one hundred ten ang kilo.
Trenta, trenta, dalawa singkwenta.
Meron tayo rito iba't ibang isda, mga ka-builder. Loro yan, Ber, Ber, no? Loro.
Magkano kilo dito?
Yan, may one twenty, isang kilo, yellow pin. Meron din siyang one hundred ang kilo, liasan. Bangos. Shout out, dong!
Shoutout sa mga taga Bulacan. Quezon.
<laughs> Muson, Bulacan, shout out daw.
Yan, may one sixty ang kilo, dagupan, bangus. Oh, umuulan. Ah, nahuli na nga pala ang pagbati ko. Ah, magandang umaga or good morning. Ah, Luzon, Visayas, Mindanao. At sa ating mga O F W sa iba't ibang bansa. Ako nga pala si Kap-, si Vendor Mix Official. Yan, fifty pesos ang tumpok ng ating matang baka.
Atras ako doon. Doon ako, atras ako. Para di ako alis ng alis.